Dating O F W ang magkaibigang sina Francie Rose at Geraldine, pero nang magtapos ang kanilang kontrata, agad silang nagbalik sa bansa. Yun nga lang, hindi raw sapat ang mga oportunidad sa bansa para sa kanilang mga pangangailangan.
Kasi sa nung natry kami sa last is pag ganitong oras talagang umabot na ng three hundred ganun. <laughs> Gusto rin namin na bumalik pero try namin sa ibang work naman po, ma'am. Tapos para mas higher salary kasi pag dito sa atin mababa yung sahod tapos ang mahal-mahal ng bilihin. Parang hindi siya kasya lalo na pag may pamilya.
Kasi single mom ako, <laughs> wala na akong asawa, eh may dalawa akong anak, eh magka-college na rin yung panganay ko, so kailangan ko ulit umalis. Kaya for sakali maka matawagan ako dito, big opportunity na naman sa akin.
Pero sa pangalawang pagkakataon, nais nilang muling mangibang bansa. Bitbit ang kanilang mga dokumento, maaga silang pumila sa isang mall sa Baguio City para sa isang job fair para sa libo-libong trabaho abroad. Handog ito ng Y W C A Founders Federation of the Philippines Incorporated, S M City Baguio, DOLE at ng pamahalaang lungsod.
Of course, to provide uh, employment to our young people. Uh, kasi meron ding, I just heard kanina sa ating ano, uh, company reps na participating here, merong for one company alone may kailangan ng four thousand jobs. Pero ito sa mga vessels. Okay? Uh, while we want we want them to see jobs here in the country, but uh, we give them naman the option to to choose also what they like. And anyway, ang income naman nila doon, uh, dadala dito sa ating bayan, and that will be for our economic growth.
Talagang nakaka-capture natin yung mga, not only job seekers, pati yung mga relative ng mga job seekers nakaka-capture din natin. And we do it simultaneously across all S M branches. Sabay-sabay ho kami nag-aano ng job fair. Nag, uh, we conduct the job fair simultaneously.
Ayon sa DOLE, wala dapat ikabahala ang mga job seekers dahil lehitimo ang mga inaalok na trabaho at dumaan ito sa tamang proseso.
Converging this uh, Philippine Labor Employment Plan, the Regional Development Plan, and the Philippine Development Plan, parang attuned doon sa bagong batas natin sa trabaho para sa bayan. Yan, Act. So nandun yon yung ano yung uh, retooling, yan, yung uh, upskilling of Filipino workers, mga job seekers natin to be ready to go abroad.
Lumahok sa job fair ang tatlong kumpanya at alok nila ang mga trabaho sa engineering at construction, hotel and restaurant at iba pa. In demand dito ang mga sea-based na trabaho. Magtatagal ang job fair mula ngayong araw May twenty-three hanggang bukas May twenty-four mula alas diyes ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.